Hello guys. Pupunta tayong susundo ng pagkain. Mali naman yung pagka-parking ni Hanuta. Ano lang guys, kasi may camera dyan eh. Susundo tayo ng in-order ni Madam na pagkain kasi
Magsusundo tayo ng pagkain na in-order ni Madam dyan, guys. <clears throat> Kaso itong daan namin para siyang highway, kaya kailangan left and right, back, front and back ang tingin.
Malaya.
At yung maingay guys, na 10 10 10 10. Ano po yan ng seatbelt? Kaso ayokong magsuot ng seatbelt. Kaya yan.
Ang buhay, buhay, buhay dito guys. Ganito lang weather, weather kung si Madam ay. Okay. Ano lang guys ha. Kunin ko lang yung in-order ni Madam.
At ito na guys, nakuha ko na at ngayon aalis na tayo. Hindi ako pwedeng mag-video kanina kasi nandun ako sa loob at may mga tao.
Ano pa ba sa akin?
Kasi nagbo-vlog ako guys, pero yung parang nahiya pa ako kasi lalo na't ang mga tao dito ayaw nila yung nakukuhanan sila ng camera. Parang may privacy sila kaya hindi basta-basta pwede na mag-video-video lang na wala silang permisyo. At dalawang kamay ko ang nakahawak sa manibela kasi paliko-liko yan guys. Ang iyong daanan, aakyat ka pa tapos hindi mo makita yung sa harap kasi liliko siya ng liliko. Hirap kaya ng mga daanan dito guys kahit para siyang highway.
Ang buhay katulong, kapag alam nilang alam mo ang lahat, iaasa nila sa'yo. Kaya kapag pumasok kang maging katulong, dapat matatag ka at malakas at matapang. Kasi kung pairalin mo ang panghihina at pagiging duwag, walang mangyayari.
Yes.
Kakainin ka nila sa kanilang tapang-tapang. At dapat kaya din tanggapin ang mga stress na binabato nila sa'yo.
Thank you, Lord. Okay guys, so andito na ako ngayon.
Kahit ang ganda naman ng mood mo.
Nakarating na sa bahay. Nagsundo lang ako ng order ni madam.
Kapag in-stress ka nila, ay naku, mawawalan ka talaga ng mood.
Bye-bye. Buhay na naman ng katulong kung marunong mag-drive. Bye-bye.